Kaya niyang itawid basta hindi niya ito mahahawakan at hindi siya mahuhulog sa obstacle course. Sa sandaling nangyari ito, kailangan bumalik sa starting point ang nominado hanggang maitawid na niya ang 7 korona. At ang nominado na may pinakamabilis na oras ang mananalo sa Ligtas Challenge. Ilang sandali pa, isa-isa nang sumalang ang mga nominado sa Ligtas Challenge.
In 3, 2, 1, go.
Para siyang maze, and I like things like that, especially involving balance. Kuya, yung naisip ko is mas sure kung isa-isa. So, I tried na isa muna. Naging okay po siya, kuya.
Pinatong ko po yung mga corona. Tatlo po yung first and then concentrate lang, keep your balance. Si God na po bahala sa akin.
Inisip kong technique, it's not doing isa-isa kasi I know that it will get longer. One by one, siniksik ko. Talagang pinilit ko. Parang hindi siya gagalaw. At yung first three, it was okay.
Sa bawat ligtas po, dapat ini-enjoy po para mas mabilis pong gawin. Kaya yung ligtas po, in-enjoy ko po as much as possible.
Sa gitna ng challenge, nagpabalik-balik na ang ibang nominado.
Nakaka-bad trip yung nasa huli ka na, yung lang last step ng kulang, nahulog pa doon.
Come on.
Kuya, ang hirap po nung may isa-isa lang na steps yung makakakasya sa paa. Kailangan mo iput yung weight sa isang paa, then sa isa na naman. Tapos lagi po ako doon nahuhulog, kuya.
Ang lapit na po talaga, dun pa nahulog. Medyo nawala yung balance and always po rin dapat kami mabilis at mautak rin po, kuya.
Iba't iba man ang diskarte ng team housemates, lahat sila matagumpay na natapos ang Ligtas Challenge.
Sino nga ba sa mga nominado ang mananalo sa Ligtas Challenge sa pagbabalik ng Pinoy Big Brother Lucky Season 7? Sa Ligtas Challenge, agad tinipon ni Kuya ang housemates.
Christian, Kisses, Marco at Vivory. Binigyan ko kayo ng pagkakataon na matanggal ang inyong pangalan sa listahan ng mga nominado. At matapos ang inyong hamon, isa sa inyo ang nagwagi at siyang magiging ligtas. Ang pangalan ng nominadong aking babanggitin ang nakakuha ng pinakamabilis na oras sa Ligtas Challenge. At hindi na siya magiging nominado sa linggong ito. Congratulations sa iyo. Dahil ikaw ang ligtas. Christian.
Intense nga ang naging Ligtas Challenge at talagang pinatunayan ni Christian na patuloy siyang lalaban para manatili sa bahay ni Kuya. Kaya naman, ang finalist of nominees for the week ay sina Kisses, Marco at Vivory. At sa puntong ito, mga kapamilya, sa kauna-unahang pagkakataon sa edisyong ito, muli naming ibinabalik sa inyo ang kapangyarihan para iboto at iligtas ang paborito ninyong housemate. Para sa detalye, narito.
Ang 7 Lucky Teen Housemates humarap sa hamon ng pagpapakatotoo. At ngayon, taong bayan ang siyang huhusga kung sino kina Kisses, Marco at Vivory ang karapat dapat na manatili sa bahay ni Kuya. Text BB space name of housemate and send to 2366. Nasa iyong kamay ang kanilang kapalaran. Vote wisely!
Abangan bukas, muling masusubukan ang tatag ng mga housemates sa pagpasok ng mga bagong bisita sa bahay ni Kuya.
Kunin yung supply at magpalit ng lapel batteries in 10 counts. Bakit kayo tawa ng tawa dyan? Meron bang nakakatawa sa pinapagawa ko?
Dito lang sa